Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating pakaabangan na mainit na kaganapan dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. Dito na nga magtatagpo-tagpo itong ang si Rigor, itong si David, si Ramon at si Tanggol sa bahay nga ng mga Dimagiba sa San Dimas dahil nga sa biglaang paglusob nitong si Ramon at ni Tanggol na hindi nga inaasahan nitong si Rigor. At dito naman nga ay magtatagpo na ang tunay na mag-ama at magkakaalaman na ng katotohanan. Ngayon din naman na ikagugulat nitong ang si Rigor na ang kanya palang anak ay nagpanggap bilang isang tanggol dito nga kay Ramon upang makuha ang yaman at mabili ang kanyang mga kagustuhan. At dito naman ay hindi nga inaasahan nito ngang si Ramon na maririnig niya ang lahat nga ng sinabi nito ngang si Rigor dito nga kay Aling Marites. At dito nga ay tinanong nitong si Rigor kung meron pa ba siyang pagmamahal na nararamdaman dito nga kay Aling Marites. At sinagot naman ni Aling Marites na kahit nakatiting ay wala na siyang nararamdamang pagmamahal para dito nga kay Rigor dahil sa dinami-dami ng sakit na kanyang pinaranas at pinadama, lalong-lalo na nga nang idalhin niya ang kanyang kabit na si Lena sa kanilang pamamahay, ay dito na nga tuluyang nawala ang pagmamahal niya dito nga kay Rigor. At dito rin nang malaman niya ang bugbugin niya si Santino ay mas lalong tumindi ang kanyang galit. At dito naman ay muli na ngang babalik si Santino sa grupo nga nitong si Lucio. At itong si Lucio naman ay tuwang-tuwa dahil siya ngayon ang magiging kanang kamay nga nitong si Angkong dahil wala na nga ang kanang kamay at isang pinakamamahal na tauhan nitong si Angkong. Kung kaya't dito ay si Mang Lucio na ang siyang magiging kanang kamay nitong si Angkong. At dito naman ay magiging mayabang na ang kanilang grupo na ang buong akala nila ay magiging malakas na sila. At ngayon nga ay wala silang kaalam-alam na magpapalakas na rin itong ang si Tanggol dahil dito nga ay magkakaalaman na ang tunay na katauhan nitong si Tanggol at nitong si Ramon. Ay dito na rin siguro magsasanib puwersa ang grupo ni Tanggol at ang grupo nga nitong si Ramon Montenegro dahil tatanggapin na nitong si Ramon ang kanyang anak at tatagpuan niya na ang totoong kadugo niya at ang Jesus Nazareno di Magiba. At dito naman ay tatanggapin nitong ang si Tanggol ang kanyang tatay at sasama na nga ito ng tuluyan. At dito na nga ngayon ay hindi na alam ni David ang kanyang gagawin dahil once nga kausapin na nitong ang si Tanggol ang kanyang Tatay Ramon ay dito na nga nila tatapusin ang buhay nga nitong si David. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!